Kilala ang gumawa. Anong sinasabi mo? Tatay, sabihin mo, ikaw ba ang gumawa nito? Baka pwede kang kumalma. Tumahimik ka rin. Zaiwen. Zaiwen, pakinggan mo ako. Hindi ganito ang sitwasyon. Hindi ito. Zaiwen, totoo, na wala akong ginawa. Sino si Lin Yuro? Nakahiga sa lupa, iyan ang Lin Yuro. Kayo ay inakusahan ng pang-uudyok sa krimen. May matibay na ebidensya. Pakiusap, sumama kayo sa amin. Sandali lang, mga kasama sa pulisya. Ang ibig mong sabihin, ang anak ko si Baozo ay kanyang kinunan. Oo. Aba, Lin Yuro. Ikaw pala ang nakasakit sa anak ko. Papatayin kita. Walang puso na nilalang. Papatayin kita. Papatayin kita. Ikaw pala ang anak mo. Nagnakaw sa bahay namin. Ang traidor na ito. Nagnakaw sa bahay namin. At nang ahas pang akusahan ako. Zaiwen. Kailangan mong maniwala sa akin. Zaiwen. Lin Yuro. Anong klaseng babae ka? Akala mo ba hindi ko alam? Shen Zaiwen. Hindi mo pa alam, di ba? Noong panahon na iyon, nagkaroon kayo ng relasyon. Hindi ito aksidente. Lahat ito ay si Lin Yuro ang nagbigay sa iyo ng gamot. Nabuntis si Shen Qingqing dahil sa babaeng ito, na may plano. Ziwen, kailangan mo talagang maniwala sa akin. Zaiwen. Zaiwen. Hindi mapigilan ni Lin Yuro ang kanyang dila. Hindi niya sinasabi ang tungkol sa amin. Sabihin mo ang tungkol sa pagtakas. Ako ang nagkamali kanina. Hindi kita dapat pinagdudahan. Mga nakaraang bagay, hayaan mo na lang itong lumipas. Walang anuman. Halika. Sasabihin ko sa'yo, ito ay tungkol sa ating pamilya. Walang karapatan ng isang tao na makialam. Kahit na si Lin Yuro ay medyo matalino, hindi niya magagawa na makipagsabuatan sa iba para lipulin ang bahay. May kakaiba dito. Kasama ng pulis, ang asawa ko ay duwag at mabait. Ganitong bagay, hindi siya kailanman manggahas na gawin ito. At si Baozo, kahit na kadalasang tao ito, hindi masyadong maayos, pero hindi siya masama ang loob. Oo, oo, mga kasama sa pulis, ang aking mahal na Baozo, hindi siya ganoong tao. Kasamang Shen, ang ibig mong sabihin, tungkol sa bagay na ito, hindi na ninyo itutuloy. Oo, kasamang pulis. Sa huli nga naman, lahat tayo ay isang pamilya. Masyado nang malaki ang gulo. Sa susunod, mga kamag-anak, hindi na makakagalaw. Dagdag pa. Bata pa si Baozo. Tayo ang mga nasa nakatatandang posisyon. Walang tiyak na paraan ng pagtuturo. Basta't ibigay niya ang mga bagay na ito, hindi na kami maghahanap. Embryo, embryo, talagang napakalaki ng mukha. Tayo ang nalagay sa kahihiyan. Mga gamit ng Jiang, nahanap na. Hindi ka na pwedeng umagaw. Gusto mo bang bigyan siya ng pagkakataon na magbago? May balak ka bang magbago?
Paano ka makipag-usap sa mga nakatatanda? Tumahimik ka na dyan. Hindi pa nga kita sinasabi eh. Lumabas ka sandali, nawala ang isip mo, linawin mo. Ngayon ay, ang iyong asawa, at ang kanyang pamangkin, ay ninakaw ang mga bagay sa bahay ko. Kung di ka tumulong sa akin, okay lang. Sinasabi mo pa, na meron kang ganitong siko na lumalabas. O kaya naman, ikaw ang nakaisip nitong ideya. Anong kalokohan ang sinasabi mo? Dahil hindi naman ito tungkol sa'yo. Huwag na nating sayangin pa ang oras. Mga kasamahan sa pulisya, mag-imbestiga na. Ikaw. Kailangan mo talagang isali ang lahat. Gusto mong gawing sobrang kahihiyan ang lahat. Mag-iwan ng isang daan para sa kapwa. Naintindihan mo ba? Hindi. Alam ko lang, na dapat may natitirang puwang sa buhay. Mas magiging masama siya. Mga kasama sa pulis, dalhin niyo na siya. Sundin niyo lang ang tamang proseso. Ako ang magdedesisyon sa bagay na ito. Hindi ako makikipag-ayos. Jiang Si, ikaw, putang inang asong ulol. Inalagaan ka ng nanay ko ng maraming taon. May konsensya ka pa ba? Kapatid kong lalaki, kapatid kong lalaki. Wala talagang ninakaw. Siyang ikaw, ang nag-imbento. Mga kasama sa pulisya, ako ay nag-uulat ng pangalan, na si Shen Qingqing ay may kaalaman ngunit hindi nag-ulat, at sinadyang protektahan ang mga sospek. Wala akong ginawa. Wala. Bakit ka naman sobrang tiwala, hindi nagnakaw ang pinsan mo? Ako. Ganito lang talaga ako, basta-basta lang magsalita. Kababayan sa pulis, si Shen Qingqing ay walang alam tungkol dito. Binabato mo ako ng masamang salita, may makatwirang akong pagdududa, na siya ay nagtatanggol sa kriminal. Bukod pa rito, kahapon nung pumunta ako para mag-withdraw, sabay silang mag-ina umalis. Batay sa dalawang puntong ito, sa damdamin at rason, dapat na sana siyang magpakuha ng pahayag. Kagawad Shen Qingqing, pakisuyo na lang makipagtulungan sa aming trabaho, pakisama na lang kami. Kawani ng pulis, tiyak na may pagkakamali. Z-U-N, Zai Wen, kapatid na pulis, Zai Wen, Zai Wen. Sige na, tara na. Zai Wen, sa kabila ng lahat, ako pa rin ang iyong biyenan. Isang estranghero siya, anong karapatan para paalisin kami? Umalis. Nakapanganak ng ganitong walang hiya na anak, at may mukha pang humarap sa akin. Hawak ko ang malalaking megaphone. Pumunta kayo sa bahay niyo sa compound. Mag-usap tayo. Yung kwartong ito, nakapagpaupa na ako kay Tito San. Ikaw, aalis ka ba mag-isa, o hahayaan ko si Tio San na paalisin ka? Ano ba talaga ang gusto mong gawin? Hindi ka pa ba nababahala sa gulo sa bahay na ito? Hindi pa ba ito sapat na magulo? Ngayon, ako ay maayos na nakikipag-usap sa iyo. Huwag mong hintayin na itapon ka. Huwag mo akong sisihin. Nagmamalaki ka pang gawin ito sa akin. Ako ang iyong ama. Nakatagilid na ang relasyon. Huwag kang makialam sa ibang tao. Wala akong ganitong ama na hindi marunong rumespeto. Ayos, ayos. Tingnan mo, papatayin kita.
Itong bahay. Ako na ang bahala ngayon. Kung hindi lang dahil sa pakikitungo kay Suao. Akala mo may karapatan ka pang magsalita dito. Tiyo Zong, nandito na, magpaalam na. Oo. Putang ina nitong matandang ta. Balang araw, ibabalik ko ng 10,000, kahit 100 beses, ng kahihiyang dulot niya ngayon. Ginoo Sisi, tama po kayo, Shen Zaiwen. Talagang may mga bagay pa palang nakatago mula sa pamilya Jiang. Sinundan ko siya mula simula, nahanap ko ang mga natitirang ginto. May mali ba? Nang umalis siya, dapat ay may sapat siyang pera. Sa tingin ko, dapat ay sapat ang kanyang pondo. Naisip ko na siya ay umalis ng Heitan gabi para kumuha ng ginto, baka para iligtas ang tao, malamang. Kung hindi, maghahanap ako ng ilang tao. Tatay San, hindi na kailangang gumawa ng sarili. May paraan ako. Tiyo Zong, kailangan pa kitang abalahin bukas ng umaga. Ginang, Sisi, huwag kang mag-alala. Jiang Si, lumabas ka dito. Huwag kang maging takot na pagong. Kung hindi ka lalabas, magsasagawa ako ng matinding aksyon dito. Mahal na kasama, huwag kang magalit. Huwag kang basta-basta maghanap. Tungkol sa Jiang, may problema ba tayo? Bakit parang laging nag-aaway, mga tiya? Pakiusap, tulungan niyo akong magpasya. Sabi ni Jiang Si sa akin, ipapasa niya sa akin ang 1,000 piso. Kapag ginawa niya iyon, ibigay mo sa akin. Kung ayaw niyang ipasa, sabihin mo na ng diretso. Bakit niya ako ginagawang ganito? Kung ganito ang sasabihin mo, Kang, Jiang, talagang hindi tama. Oo nga, matagal na kaming nagsasama. Paano namin magagawa ang ganito? Halika, halika, mga kapitbahay. Bilang paggalang sa mga hindi dapat ipagsabi, dahil may ilang tao na hindi natatakot sa init ng tubig, na hindi na nagbibigay ng respeto sa sarili, kaya't hindi ko na rin ibibigay ang respeto sa iyo. Ilang araw na ang nakalipas, na nakawan ng bahay namin. Alam na ng lahat, di ba? Kahapon ko lang nalaman na ang utak ng buong insidente ay si Lin Yuro, na siya ring tunay na ina ni Shen Qingqing. Sila ng pamangkin niya ay nagtulungan para nakawin ang mga bagay sa bahay namin. Lahat ng mga ito ay ninakaw. Ang tiya ni Shen Qingqing, kaninang umaga ay aminin niya mismo. Noong araw, si Lin Yuro gumamit ng hindi marangal na paraan para makapasok sa kama ng tatay ko. Kung iisipin mabuti, noong panahong buntis ang nanay ko, hindi pa umabot ng kalahating taon. Ibig sabihin, alam ni Lin Yuro ang lahat. At si Shen Qingqing ay ang illegitimate child.
Hindi kita pinilit. Mabuti na nga iyon. Bakit mayroon ka pang mukha? May aso na tumatahol sa harapan ko. Jiang Xi, huwag kang magsalita ng walang kabuluhan dito. Pumayag ka na ipadala sa akin ng 1,000 piso. Ipinasa mo sa akin ang trabaho. Oo, pumayag ako sa iyo. Ngayon, maaari ba kitang tanungin, saan galing ang 1,000 pisong ito? Akin. Itong 1,000 pisong ito ay pera ng pamilya Jiang. Noong panahon na nag-asawa ang nanay mo sa pamilyang Jiang, wala siyang natanggap na dote. Kumakain ka mula sa pamilyang Jiang. Ngayon ay bumabalik ka pa sa akin. Ikaw. Itong sampal na ito ay para sa nanay ko. Kung may dapat sisihin, sisihin mo ang nanay mo na nangaliwa. Ikaw. Itong sampal na ito ay para sa sarili ko. Sa mga nakaraang taon, sa harap at likod, ninakaw mo na sa akin ang dami. Alam mo mismo sa sarili mo. Jiang Xi, maghintay ka lang sa akin. Epektibo ba ang malakas na salita? Hayaan mo si Shen Qingqing na magtiis sa probinsya. Si Siya. Bukas aalis ka na. Tatay na tiyo, ibinigay ko sa iyo ang isang pang-angat. Ingatan mo ito ng mabuti. Sa tamang pagkakataon, makakapagligtas ito sa buhay. Ayos, huwag kang mag-alala. Kapag naayos ko na ito, kukunin ka at si Tiyong Shu. Pagsasamahin. Ang Chongzhou Island ay malamig sa taglamig at mainit sa tag-init. Magandang hangin, at may walang katapusang seafood. Bagay para sa pamumuhay sa katandaan. Ayos. May malasakit si siya na bata. Ginoong Sisi, may isa pang magandang balita, si Shen Zaiwen, dahil sa pagtatago ng ginto, nahuli siya sa kaso ng smuggling. Nasa kulungan na siya, at si Lin Yuro ay naipadala sa Xinjiang, nagtrabaho ng 15 taon, ng pagbabago sa trabaho, talagang nagbabayad ang masama sa masama. Tiyo 3, Tiyo 7, iginagalang kita. Anak na Sisi. Dito sa loob, matamis, candy, almusal, delata, lahat nandito. Huwag kang magpapakaba sa sarili mo. Sige na, Uncle San, mag-alala ka. Pagdating mo doon, hindi ako magkukulang si Wo Tingzhou sa akin. Siya ang leader ng grupo ng mga piloto. Siguradong hindi kayo mag-aalala sa pagkain at inumin. Kung sakaling may kulang, tawagan niyo lang ako. Tito San, Tito Zong, mag-ingat kayo palagi. Huwag kayong mag-alala, kung si Wo Xiuzai manggahas na ipakita ang galit sa'yo. Ako at si Achong, agad-agad kaming pupunta para sunduin ka. Mga pasahero, ang tren mula sa Shanghai papuntang Yangcheng ay nagsimula ng magbukas ng tiket. Shang Yato, pumasok ka na. Anong nangyayari sa'yo? Bumangga ka sa tao, hindi ka nagsasalita. Pasensya na. Pasensya na, hindi ko napansin kanina, ikinalulungkot ko, paumanhin.
Maliit na kasama. Tama ba? May isang lalaking kasama na bumangga sa iyo. Tama iyon. Hindi siya humingi ng tawad nang bumangga siya sa akin. Kaya't sinundan ko siya para makipagtalo. Eh, naaalala mo pa ba kung anong hitsura niya? Yung tao na iyon, walang anumang kapansin-pansing katangian. Pero, ako ay estudyante ng sining sa Central Academy of Fine Arts. Hindi ito magiging mahirap para sa akin. Sandali lang. Tama, siya nga. Maliit na kasama, mamaya magiging magulo ang sasakyan. Dito ka muna. Kasama, nakita mo na ba ang taong ito? Kasama, nakita mo na ba siya? Wala pa. Mali kaya ang kanyang drawing. Kagagaling lang namin tanungin si He Zaifeng at ilang kasamahan niya sa laban. Pare-pareho nilang tinuro, siya nga itong tao. Baka naman siya ang sumakay sa sasakyan habang gulo. Paano pwedeng mangyari to? Ang bilis ng tren, sobrang bilis. Parang ayaw na niyang buhay niya. Sigurado akong nasa tren pa rin siya. Pero may 4 na pulgadang minuto pa. Makakarating na tayo sa Hangcheng. Kung makakatakbo siya, hindi na natin siya mahuhuli. Pag nangyari yun, hindi na natin siya mahuhuli ulit. Alam ko na yan. Kapitan Wang. Kapitan Wang. Baka pwedeng subukan ko. Ako ang gumawa ng larawan. Walang mas nakakaalam ng mas mahusay kaysa sa akin. Ang mga katangian ng mukha niya. Basta't nasa sasakyan siya, may tiwala akong mahahanap siya. Tungkol sa usaping seguridad. Huwag mag-alala, hindi ko ibubulgar ang ating mga plano. Kaibigan, ano ang balak mo? Tupperware na pagkain. Tupperware na pagkain. May gusto bang bento? Tupperware na pagkain. Kababayan na waiter, magkano ang baon na ito? Isa na may karne at gulay, 3 piso at kalahati. Dalawa na gulay, 2 piso. Sige, bigyan mo ako ng isang may karne at gulay. Gusto ko rin ng isa, katulad niya. Pasensya na po, tita. Isang kahon na lang ng karne ang natira.
Ang mga kabataan ngayon, talagang walang kaunting asal. Kahit ang pinaka-basic na paggalang sa matatanda at pagmamahal sa mga bata, hindi nila alam. Tita, ang masasabi mo talaga ay nakakatawa. Hindi ako nangungupit o nanluloob. Naghihintay ako sa pila para bumili ng baon. Pagdating sa'yo, wala na akong magandang asal. Kung susundin mo ang sinasabi mo, sa susunod, bumili na lang tayo sa kooperatiba. Hindi na kailangang maghintay sa pila. Lahat ng pamilya, nagpapadala ng matandang nakatatanda para magpasalamat sa matandang nakatatanda. Ang walang modo naman. Anong ginagawa mo? Bakit ka nagsasalita ng ganito? Hoy, anong sinasabi mo? Matanda. Sino ang sinasabi mong matanda? Sino ang sinasabi mong matanda? Sino bang sinasabi mong matanda? Hindi nakakapagtaka kung bakit hindi makita. Nagbago na ng kasarian. Kung ganito pa rin, mag-uulat na ako sa pulis. Sige na, tigilan na ang ingay.